Man ko't imong side kon ano ro mahambae mo parte sa na-recover ngara kimo sa imong baeay. Imo gid man duyon nga baril?
Ako, sir.
Atong 38 nga to, hambae mo kaina samad?
Samad ngani, sir.
Samad ron, oo.
Samad, bisan, pero kanyo samad.
Kasan-o pa nimo ron gina-possess, napanag-iyahan duyon?
Buhay-buhay tara, sir.
Ay, pilang dag-on na?
Mga sobra siguro limang na baril.
Lima? Aman may imo karon? Para sa alin kunta?
Ay, depensa ko, sir, sa sarili ko.
Oo. Ama, may kontra ikaw?
Wa man, siyempre, sambilog abi ako nga barangay tanod. Siyempre, gaano man ako akong sarili.
Tanod ka makaron? Hasta makaron tanod ikaw?
Oo.
Kay may radyo ikaw kaina ngato?
Oo.
Ah, okay. <clears throat> Ay, pero wa galing it papel imaw?
Wa.
Wa lang. Oo. Ay, ro mga bala, ana man don nga kaibahan?
Oo, ana ang bala na.
Ay, galing nga medyo kalat-kalat kaina ro mga area.
Ay, wa ngani, sir, gagamita abi duhan. Oo, wa ta ako magtipon ko. Siyempre, wa gagamita, samad abi man.
Oo. Anano wa man, wa ta ikaw naka-decide nga samad man gali, wa lang nimo pag-i-surrender?
Ay, siyempre, wa man sanda maghambae, sir, kanakon, bisan samad kon may diyan, hay surrender.
Surrender man ta kunta nimo man.
Oo, surrender ko man ta, sir, kung mga naghambae sanda, maskin samad. Kung may doon.
Ay, kon wa man sanda kasayod nga may imo?
Ay, naghambae ta ako nga wa't ako do. Hay, siyempre, mayad abi ta usoy nanda, sir, ag wa ta ako kon mayad, da man ay baril ko.
Ano ginbakae man nimo? Mapila imong bakae karon kauna?
Mahal it bakae ko da, sir.
Iya man lang man sa Libacao nimo ginbakal?
Oo.
Hay atong kuan, duyon ho. Pang-alin nimo duyon? Gapangayam ka kon amat?
Yeah.
Oo.
Anan to, sir, da mga bata, panghampangan lang to daan.
Ano bala na? Hulin?
Hulin. Ay, samad ngani mo magagamit.
Okay. Hay nano pa makaron da, hay gin-aresto na ikaw, ag kasuhan ka't imo kara. Ano imo nga mahambal kara?
Ay, depende lang no kanda, sir, kung ano anang tabo kanakon dahil
Kasan-o ka gali nagkuan?
Pagtago kananda doon.
Kasan-o ka ngani nagkuan, nag-umpisa nga nagtanod? Buhay na kagawad nga nagtanod ron iya sa kuan? Bukon na active makaron?
Active.
Active pa? Okay. Ano imong duty, sir? Agahon, gabii?
Kung may mga okasyon na lang, sir.
Kung mga emergency yan, sir, sanda di ang ginaagtunan ko kung halimbawa mga pati kung mga ayang-ayang do oras, mga tungay gabii man.
Oo, oo.
Sanda do sambilog mga
Kagawad, first name ngani naton, kagawad? Buhay naman ikaw.
Daya?
Ikaw, ikaw, kagawad.
Terry, sir.
Okay.
Terry.
Oo. May ideya ka kara sa ana ngara nga gina-possess ngara? Or nakibot man ikaw kaina?
Nakibot lang ngani ako, sir. Siyempre, wa ko umaom nga daya manabo.
Buhay na ikaw kagawad man iya?
Buhay, three terms, tapos yun, sir.
Three terms.
Tatlong termino ko.
Oo.
<clears throat>
Wara it kuan, di ba may programa man aton abi mga pulis nga ginapa-surrender kon mga wa it kuan? Ano ro sistema iya sa inyo?
Ay, duyon, sir, abo man ngani, tag mga samad nga tong baril, abo man na.
Abo man nakakuan
kinyo, no? Oo, abo man gindaea to sa kuan nga. Oo, oo. Dahil may programa do gobyerno nga bisan mga samad hay pwede nanda nga i-surrender.
Oo. May ideya ro barangay council nga may ana kara mat ang gina-possess nga baril? Sa imo nga pagkasayod dita man, sir.
Wa man ta ako sa kuan sanda, sir, nga daea baril nga radyo.
Maliban sa kuan hay may radyo ag may issue imong batuta man?
Oo, may ana man.
May ana man ta?
May ana. Bago ko kita kanda nga daea baril.
Oh, okay. Pangdepensa man lang man ta kuno man ana nga abi kuan, no? Sige, so pilang ka mga bala, mga kasimanwa, ag kalibre 38. Ginaselyuhan, ginamarkingan, I should say. Daya kara mga recoveries.